Jerome.
Oh, Marilyn, ba't mo ako pinapunta dito? Anong kailangan mo sabihin sa akin?
Ayoko kasi na may masasayang na oras.
Eh, kung excited ka palang makita ako, sana sinabihan mo ako, pinuntahan na lang kita sa inyo.
Ayoko kasi na may masasayang na oras na kasama ka. Jerome, aalis na kami. Sa Amerika na kami titira ng pamilya ko.
Ano, Marilyn? Teka lang. Paano tayo? Hindi mo na ba ako mahal?
Mahal. Mahal na mahal. Pero Jerome, nauungulila pa rin yung puso ko. Hindi ko magawang maging masaya. Masyado pa rin ako nasasaktan sa nangyari kay Inay. Jerome, ayoko maging unfair sa'yo. Kaya kailangan ko muna paghilumin yung sugat sa puso ko. Para kapag minahal kita, mamahalin kita ng buong buo. Intindihan mo ba ako? Sa isang linggo na kami aalis. Hindi ko alam kung kailan kami babalik. O kung babalik pa ba kami.
Susunod ako, Marilyn. Susundan kita.
Jerome, paano yung restaurant mo? Paano si Ma'am Aida? Iiwan mo ba sila?
Hindi ko alam. Pero isa lang ang alam ko. At yun ay mahal kita, Marilyn. Kaya kahit saang lupalop ka pumunta, susunod ako makasama ka lang.
Jerome, huwag ka magpadalos-dalos sa desisyon mo.